Pahirapang pagkukunan ng tubig dahil sa natutuyot na balon ang kalbaryo ng ilan nating kababayan dahil po sa banta ng El Niño. Sabi ng NDRRMC, 8 probinsya na sa bansa ang apektado ng tagtuyot na posible pang madagdagan. Ang tugon po ng gobyerno, tinalakay sa isang summit sa Pasay City na tinutukan ni Maki Pulido.
Napaluwas ng Manila si Mayor Marlon De La Torre para dumalo ng Waste and Water Summit at makahingi ng tulong para sa kanilang bayan sa Looc, Occidental Mindoro. Sa normal kasing panahon ng tag-init, pahirapan na ang tubig sa kanila. Paano na lang daw kung masabayan ito ng tagtuyot dahil sa El Niño?
Siyempre natatakot ako dahil sa kakulangan ng daloy ng tubig, maaaring magkasakit yung aking mga kababayan.
Kabilang ang mga taga-Looc sa nasa 40 million na Pilipinong walang formal water o balon o batis ang pinagkukunan ng tubig.
Dahil itong mga lugar na to ang walang formal na supply ng tubig, inaasahan natin or tinataya natin na sila rin ang unang maapektuhan ng tagtuyot, both in terms of quality and quantity. Marami dito sa inimbitahan nating participants na mga mayor ay galing doon sa mga regions na yon. And this forum is exactly a venue, no, for us to tell them what they can do, at the same time tell us what they need.
Sabi ni David, kaya naman daw inimbitahan ang mga pinakaapektadong LGU sa summit ay para mailatag ang mga programa sa kanila. 250 billion pesos ang kailangan sa susunod na 5 taon para mabigyan ng access sa formal water ang nasa 40 milyong Pilipino.
The water resources have been mapped nationally. May database lahat yan. At kailangan i-identify kung anong pinaka-efficient at kung ano yung pinakamabuting source of water for them. So to please come to us.
8 probinsya na sa ngayon ang nakararanas ng tagtuyot ayon sa NDRRMC. Sa Abril, aabot na ito sa 50 probinsya o halos buong Pilipinas na. Sa Sarrat, Ilocos Norte, hindi na matamnan ng ilang sakahan at problema na rin ang maiinom ng mga alagang hayop dahil natutuyo na ang balon sa mga bukid.
Pinakukutan mi, sir.
Tapnon.
Ano rumor jay danom na. Mga 14 meters ti kaunog na, sir.
Tan.
Sa Vintar, Ilocos Norte, natuyo na ang mga tanim na okra dahil wala ng tubig na pandilig. Sa gitna ng mga idinaraing ng mga hirap na sa tubig, ang laging sinasabi ng mga ahensya ng gobyerno, tinutugunan nila ito.
Lahat po kami ay naka-hands-on po rito.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.